Guys, magandang araw. Today's video, meron akong ikukwento sa inyo ngayong araw, no? Ikukwento ko lang yung dati naging empleyado ako sa factory. Way back 2011 ata. Nagtatrabaho kami dati as packaging sa mga gatas, no? Unang pasok ko doon, hindi ko alam, napagtripan ako ng mga tropa or mga katrabaho ko. Unang pasok ko doon, syempre ano yun eh, packaging ng mga ano yun eh, ng mga gatas. Ang unang pasok ko doon, panggabi. Tapos inalok ako ng mga tropa. Sabi sa akin, "Tropa, gusto mo ba ng gatas or choco?" Tapos sabi ko naman, "Oo, pwede ba? Libre ba?" Sabi niya, "Libre." Sabi sa akin. So, pinagtimpla ako nila. Pinapapili ako. Sabi, "Ano gusto mo, choco?" Sabi ko, "Choco na lang." Tapos nung pinagtimpla nila ako, unang, unang natikman ko, sabi ko, "Ba't parang ang lansa?" Ganun talaga kasi bagong ano eh, bagong repack yan, bagong gawa. Siyempre, minimix eh. May mga area doon na mixing, tapos packaging. So, parang hinayaan ko na lang. Kasi siyempre gusto ko mainitan yung sikmura ko eh. Kasi medyo malamig din kasi sa loob eh. Naka-aircon kasi yun eh. Kaya gusto mo talaga yung ano, yung maano ka, yung mainitan yung sikmura mo. Siguro mga 3 days or tatlong gabi na pinainom ako ng ganon. Tataka ako, laging hinahatid talaga sa akin. Akala mo yung parang ano ka eh, parang boss ka eh. "Ayan tropa, gatas mo. Sinama ko ng ano mo, yung choco mo, ganyan, ganyan." Hindi ko na pinansin. Sabi ko, kahit malansa <laughs> okay lang, libre naman eh. Basta mainitan yung sikmura ko eh. Yun pala yung nalaman ko nung huli, yung pinapainom pala sa akin eh, Anmum Materna. Yung pambuntis. Anak ng sabi ko, pambihira naman to. Sabi ko, "Pare, pinapainom mo pala sa akin, ano eh." Sabi niya, "Hindi yun." Sabi niya, "Birch Tree yun." <laughs> May mga loko-loko yung mga katrabaho ko nito eh, yung mga ano eh, yung mga matatagal na eh. So, siyempre, nung tumagal din ako, ganoon din <laughs> ginawa ko sa mga baguhan. Pinagtitimpla ko rin sila ng gatas. Diba, namimili, may namimili. Sabi niya, gusto niya raw, ano, yung choco daw. Eh, sabi ko, available gatas eh. Eh, walang pack na ano, ng choco. Sabi niya, "Sige, gatas na lang." Nung nakaraang gabi, choco, yan, pinagtimpla ko siya ng choco. Ayun sa kanya, mas malupit. Halos isang linggo bago niya nalaman na yung iniinom niya palang ano, choco is alma materna, <laughs> sabi niya, ang lansa. <laughs> Isang linggo yung inom niya ng pambuntis na ano eh, na choco eh. So, syempre, which is hindi dapat ano yun, hindi ko dapat ginawa yun eh kasi syempre mali. So, na-realize ko mali. Kaya yun lang, naikwento ko lang, no. Yung naranasan ko nung dati naging empleyado ako sa ano, sa Manila. So, yun lang po. Salamat po sa panonood.